Yo, what's up, what's up sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko? It's me again, Beth Aglasi, and if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming updates ako or upload ako gaya ng i-share ko sa inyo. <laughs> Charot. And sa mga kamarites ko dyan, please support me here also sa mga sarili kong binablog about sa mga jewelry, sound, sanla update. Mas may matututunan ka dito kaysa sa mga minamarites ko. Charot-charot. Ayan. So, our vlog for today is we're going to do sanla update. Ayan, sa mga nag-aabang dyan ng mga sanla update natin. Eto na po, eto na po. Ayan. So, actual ito. May resibo po tayo sa mga naghahanap dyan at nagtatanong. Ayan. Keep on watching. Yo! What's up, what's up, mga kachurpang? Ayan, it's me again, Beth Aglasi. Charot, charot. And if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre. Yo! Welcome back to our vlog! Ayan, kumusta, kumusta na kayo? And napansin ko pala, may mga new viewers tayo dito. Ayan. And baka nagtataka siya, bakit kung ano-anong ina-upload ko, baka bago pa lang nga siya. Sabi ko is, yes po, this year, early this year is naging marites na po ako. Meaning is, eto yung nag-share ako ng mga updates about sa mga celebrities. Ayan, kaya halo-halo na po yung mapapanood nyo dito. And sa mga kachurpang ko, which is eto yung about sa mga kaginto ko, about mga jewelry, sanla update is alam na po nila. Ayan, <laughs> alam na nila yung ginawa ko dito sa aking channel. Kaya wag na po kayong magtaka kung bakit halo-halo. And then, yung about mga jewelry, sanla update, and basta, yung it's all about jewelries is, yun. It's like once a week ako nagsishare or twice a week. Basta, kung may nagawa akong video, isi-share ko yon, okay? Sa mga baguhan ha, ayan. And sa mga kamarites ko, as I said, <laughs> please support me here also. Manood kayo dito, okay? And eto na nga, ayan, baka may atat na atat dyan. Dami mong sinasabi, hindi mo na i-share kung ano yung sanla update mo. Charot. <laughs> Ayan, so, meron tayong, ayan, sa mga ano dito. This one is Palawan Pawnshop. Ayan, so dalawa ito. Dalawa ito, pero nakalimutan kong mag-take ng video or photos kasi eto eh, SS. <laughs> Eto is a same na carats na 18 carats. But, yung isa is may defect siya. Ayan, may nag-shrink na side. And eto is Walang damage. Ayan. Still, gamit na siya pero wala siyang nag-shrink. Ayan. So, eto na. Share na natin. Kasi last time, may mga hindi ako na-share sa inyo kasi yung mga hindi ko gusto. <laughs> Yung mga hindi ko gusto na pag-appraise ng staff, ganun, hindi ko na i-share kasi na-HB ako, charot. Kasi yung sinasabi ko na may defect na earrings ko, pina-appraise ko na last time sa Palawan Pawnshop, ibang branch, pero ang binigay na appraisal niya is mababa kasi nga ang reason niya is may damage. Ayun, may damage, may nayupi na side ng earrings. Ayun. Kaya nagbigay siya ng it's like 2,400 ang per gram yata yon. And last time, yung mga pinag-share ko sa inyo na mga ibang mga pawn shop is sabi ko nga, kahit may damage and may mga missing parts pa, like yung bracelet ko, and then may earrings pa ako na nai-pawn shop na wala yung isang lock is tinanggap sa pawn shop, and yung appraisal rate niya is same talaga sa standard appraisal ng carats na yon. Sa ibang pawn shop, sobrang lagapak po yung pag-a-appraise nila pag may damage yung jewelry mo. Kailangan perfect siya, ganun. Bakit ganon? Pero eto nga, eto na yon. Wala, shinare ko lang. Eto yung sinasabi ko. This one is, eto yung earrings. Ayan, ayan siya. And this one is a very, very, very latest. Ayan na, nagsanla tayo talaga. Ayan siya. And this one is 2 grams. Ayan siya. Ayan, 2 grams yan. And ang sanla natin dito is yan. Okay? Ayan siya. O, ayan na. Very transparent tayo kasi baka sabihin nyo, nag-iimbento tayo ng per gram kay Palawan Pawnshop. So, 2 grams siya. Ang sanla natin dito is 6,000 pesos. Ayun, so nagbawas lang sila ng interest niya. Ayan, so eto ang take home natin. Okay, ang take home natin dito is 5,755 pesos. So, bali ang pawn shop natin dito sa earring na ito na may damage, may nag-shrink sa isang part nung earrings na ito is kinuha ng 3,000 pesos ang per gram. Ayun. So, 3,000 pesos ang per gram ng 18 carats kay Palawan na may damage. Ayun. Di ko kasi na-picturean. Basta may damage, alam nyo na. Kumbaga, may nag-shrink na side kasi hollow kasi yung Loop earrings ko na yon. Okay? And yun nga, sabi ko kanina na ipa-appraise ko na yon last time is 2,400 lang. Ganon. Something like that yung appraisal doon. Okay? And now is, naipon shop natin. Okay? 18 carats ito. And eto naman is a same na, pero hindi sila same na earrings. This one is same na 2 grams. Ayan siya, same na 2 grams and 18 carats din siya. Ayan na, 18 carats din siya. And this one is, taran! O, diba? Same na ang kuha is 6,000 pesos. Nakita nyo ah, eto yung isa. Oh. Same na 6,000 pesos. And this one is singsing ito na walang damage. So, same sila na 3,000 pesos ang per gram. Kasi nga, same naman na 18 carats, same na ginto. Ayan, di ba? Lagi kong sinasabi last time sa mga vlog ko na kahit na UP pa yan, kahit na scratch pa yan, ginto pa rin yan. Yun yung malala kong lagi kong sinasabi last time. Pero sa mga ibang pawn shop nga, sa mga ibang appraiser, staff, ganun is, may mga issue sa kanila pag like may damage yung jewelry mo, binibigyan nila ng mababang appraisal, binibigyan nila ng mababang sanla, ganun. Pero this time is yung staff na yon sa may nakakikilala sa akin, sa may hanger banda is same yung pagkuha niya. Meaning, siya yung talagang, ano, talagang expert. <laughs> Charot. Expert mag-appraise ng mga alahas. Ayun. Kasi yung mga ano, 'di ba? Alam niyo na, siguradong bibigyan tayo ng mababang mababang appraisal sa may na-UP na earring na yon. Ayun. So far is this one same naman na 3,000 pesos ang per gram ng 18 karat. So, malinaw ha, malinaw. May resibo po tayo kasi may mga nababasa pa rin ako dyan na mababa pa rin daw sa kanila ang per gram ng 18 carats. Hindi daw 3,000. Ayan. So, hindi ko na po yan kasalanan. Kaya, eto, may resibo po ako at lagi kong sinasabi na <laughs> magkakaiba po tayo ng location. Ayan. And yung sa appraiser. And yung jewelry mo minsan, ayun, yun nga, depende talaga sa appraiser kasi nga eto, jewelry, sabi ko naman is same naman na kinuha ng same price. And yung mood ni Madam Appraiser, pag hindi siya in the mood, ayan, bibigyan ka niya ng mababa talaga, okay? And eto lang po ang sanla update natin ngayon. Kasi marami na po ako last time na i-share sa inyo na Update ng 21 carats, 22 carats. Di po ba kasi baka magtatanong kayo na saan yung ano, check nyo na lang po yung last na na-share ko sa inyo, which is nandito pa rin ang aking listahan. Last time na na-share sa inyo na ang 21 carats, which is sabihin ko na lang din kasi baka may mga bago. Sabi ko, may mga paisa-isang bago dyan na nanonood is nagtatanong sila. Mga bagong manunood dito, baka pwede namang mag-subscribe kayo. <laughs> Ayun. Ang 21 carats last time na na-share ko, ang per gram is 3,300 pesos. Yung 21 carats kay Palawan, ha? And then, yung last, kasi ito yung listahan ko. Yung 24 carats na in-update ko sa inyo last time is 3,462 pesos. Ayun, sa mga solid viewers ko, alam nyo na na yun yung na-share. Ito yung na-share ko na price sa inyo nung nag-update ako ng Palawan. Okay? Ayun, so that's it for today's vlog. Ewan ko ba kung nag-gets nyo yung point ko. Mali ko, I forgot to take a photo or video before pinawnshop ko na yung may damage at walang damage. Yun nga, nawala sa isip ko. And now na i-vlog ko, isi-share ko sa inyo, too late na. Ayun, basta naman, malinaw naman, di ba? May damage at walang damage. Charot! <laughs> Ayun, kasi yung hikaw, may nag-shrink. Kasi mostly sa mga hollow na mga jewelries yon, di po ba? Yan yung nakikita natin na malalaki tingnan. Pero pag hawakan lang, magaan. And yun nga, lalo na pag nadaganan or nasuntok, eh, nag-shrink. Kasi nga, may air sa loob nun. Ayun, kaya ganon. <laughs> O kaya pag singsing yan na like mga hollow, ayun, pag lagi mong suot-suot yan is hindi maiwasan na susuntok mo, itatampal mo sa kung saan-saan is mag-shrink yung may mga side parts, ganon. Is yun yun. Oo, di ba? Ang dami ko nang sinabi. And abangan nyo na lang po yung next na update natin, na Sanla update. Ewan ko kung anong pawn shop naman yung isi-share ko sa inyo. So, that's it for today's vlog. And sa mga bago pa lang or ikaw, kung may mga suggestion ka, tanong ka, share mo. Share mo yung Sanla update mo kung nagsanla ka rin. Feel free to comment down below para shoutout kita next time sa ating Q&A. Ito yung mga comment nyo na iniiwan nyo dyan sa baba. And then, binabasa ko, piniflex ko. Ayan, para sharing is caring. Charot, charot. So, that's it for today's vlog. <laughs> Wala lang akong masabi. <laughs> So, that's it for today's vlog. Thanks for watching. And you know the drill. Bye-bye and God bless.
Char! Oy, and sa mga kamarites ko nabubulol na ako sa aking red na lipstick. Charot. <laughs> Sa mga kamarites ko dyan please feel free to support me here also. Kasi this video is ina-upload ko na rin sa aking Facebook. Ayan. Pa-like, pa-follow. Ayun, pa-follow. Kasi yung pangalan ko dito sa YouTube ko, same naman yung pangalan ko sa lahat ng social media platform. Charot! Na Beth Aglasi. So that's it. Thanks for watching. Bye-bye. God bless. Ingat!